Morning, good morning, mga kapatid. Kain na naman tayo tanghalian. Ito na naman ako. Mag-ulam tayo ng lauya na baboy, mga kapatid. Ano, ito hito. Adobong hito daw, sabi ng ate ko. Ito ampalaya with itlog. Ito, sineparate ko lang yung ano niya. Ito, itong repolyo. Sineparate ko lang sa lauya. May ano tayo, may pakbet tayo. Ano to, may ano, mga kapatid. May gata, gata na ano, mga kapatid. Yung maganda man yung karuba. Shout out po sa ano, sa nagbigay ng ano, star ko kay Ma'am Beth. Kay Ma'am Beth ng ano to, ng Japan. Thank you po. Thank you ng marami, ma'am, sa 5 star mo sa akin. Maganda man yun, kakabsat. Ito, naman nung ano. Dito. Hindi masyadong mainit yung kanin. Linisin na ba yung ano, mga kapatid? Lagay ko yung ano dito. Mas maganda. Mapait-pait yung ampalaya. Kasi ng anak ko. Sumisilip na naman ako. Oh, yan na. Oh. Sarap ng ampalaya. First time ko pong mabigyan ng ano, masend ng star, mga kapatid. Thank you again, Ma'am Beth ng Japan. So, aso na anak ko lagi nandito. So, maubos yung kain ko. Dalian mo. Ampalaya na lang sa akin. Yung isa para sa aso. <laughs> <laughs> Mukbang aso. Siya na lang nag-uubos ng pagkain ko. Walang sila. Huwag mo kainin yung tinik. Huwag mo kainin yung tinik niya. Ito lang. Eh, hindi kasi kumakain ng tinik yung mga aso ng anak ko eh. Ayaw ng anak ko. <laughs> Masusugat daw yung bituka. <laughs> <laughs> Upo na dito, upo. Na. Yun na. Yun. Ayaw nang umakyat ng aso. Shoutout sa nagluto nito. Ate ko. <laughs> Ate ko, Lena. <laughs> Thank you sa niluto mo. Gata ng ano, ng gata na sitaw. <laughs> Nagluto siya. Ito si Anggol. <laughs> Sige. Ito. Ito si Anggol. Mana-mana ulam. Chararara! <laughs> Ikaw na nag-ulam yan sa ulam ko ah. Nga, huwag mo kainin yung tinik. Alang, ito, ito, ito. Ah, very good. Huwag niyang kinain yung tinik, mga kapatid, kasi ayaw niya. Anggol Bakokong. Itong aso ng mga anak ko, mga kapatid, love na love niya mga yan. <laughs> Pag wala nang maulam yung mga aso niya, makikita niya na may binili yung tita niyang mga corned beef. <laughs> Kumukuha, niluluto. Kakain lang sa aso. Di ba, hindi na mag-ulam, siya yung mga aso nag-ulam. <laughs> Kain yung ano tinik ko. Tama na. Tama to. Thank you, thank you sa mga ano, mga sharings ko dyan. Paulit-ulit kong sinasabi nito. Thank you ng marami, mga kapatid. Yung mga viewers ko. Makalapit yung aso ng anak ko. <laughs> Gusto daw ng karne. Ito na lang nag-iisa. Ito, bebe. <laughs> Thank you sa mga nag-heart, nagla-like, nag-video ko, sharings ko. Paulit-ulit kong sinasabi sa inyo to. Thank you ng marami, mga kapatid. Lalo na kay Ma'am Beth ng Japan. Thank you sa star ko. Thank you. First time kong makatanggap. Thank you again. Thank you, thank you ng marami. <laughs>